Hi guys. It's late na, but I'm still here at the beach. I'm just alone, like that. Wala lang. Dumaan lang ako dito kasi malapit lang naman sa building namin yung beach na to. So close na siya actually. <laughs> So alas 7 na, oh. Alas 7 na ng 7:18 ng gabi. Gusto ko lang kunin yung moon. Napaka ano. Gusto ko lang, wala lang, mag nilay-nilay dito. <laughs> Diba? Sand. Okay. Nasa beach tayo. <laughs> Kabababa ko lang ng bus. Sarap mag ano dito. Sarap magmuni-muni. Medyo madilim nga lang. So, it's okay. Wala tayong ano eh, wala tayong flashlight. Eh, diba? Ganda. Gusto ko lang kumuha ng video dito. It's like, ang ganda ng moon. Diba? Malamig ang simoy ng hangin kasi nga, <laughs> syempre kasi winter. Yan. Lapitan natin ng konti yung dagat. Diba? Walang tao. Baka sawayin ako ng guard dito. Baka kala ng guard magpakamatay ko. <laughs> Tinitingnan ako ng guard. <laughs> Tinitingnan ako ng guard. Sabi niya baka lumusong ako at magkisay-kisay. <laughs> So, ayan guys. Sarap ng ano. Parang gusto mong refresh ng yung may mga problema ka. Sarap magnilay dito. Diba? Medyo madilim siya.
Masarap pakinggan yung ampas ng alon. Parang yung feeling mo natatabunan yung mga iniisip mo na mga problema. Pagpakinggan mo yung sound ng ano, ng alon.